Ayan guys, uh, may driver kasi sa company namin guys, yung taga-deliver ng patatas ay may aircon siya. At ito yung binigay niya, papalit daw ng bearing, pero siyempre double check muna natin yan kung okay ba yung bearing niya, no? Bago tayo magbuksan natin. Ikutin muna natin to bago may tunog. Yan, mayroon. Okay. Yan na guys, yun na. Ito na yung bearing niya, oh. Okay. Kaya kailangan natin tong tanggalin. Yan na guys, uh, naano na natin yung bearing. At ito na yung may ano problema na bearing, di ba? Pero itong sa puwitan niya ay okay naman. Pero dapat ay kapag may problema ang isang bearing, dapat palit lahat, no? Bago lahat. Okay, kaya simbolo natin itong bearing, tapos babalik natin yan. Pero yan, lalagyan natin ng grasa yan. Okay, para hindi matuyuan. Yan na guys, na-simbolo na natin, naibalik na natin yung blade. Tapos testing na naman tayo. Okay. Kung may tunog pa ba. Okay. May tunog. Ah, ito pala. <laughs> Ito yung tunog. Okay. Yan, wala na. Okay na. Ah, ito yung bearing. Ah, yung number ng bearing ay six two oh one. Okay. Bye-bye.